Ang tanggalon daw kuno ni guys, kaya among alis na ni oh. Gwapa na kayo ang kapit sa lamisa, lamisa nga hiwi. Ano? Ngani kagwapa ang kusina sa among amo. Nahiwi ang lamisa, walay mga kabitin. Oh, mo rin gamitin sa sambusa ni nanay.
Lere, si gamit ana, taga si siyan. Gusto siya si gamit.
Kaya mo gamitin ang sambusa ni nanay.
Dia gamiton unya, madali-dali nang iyang inahan. Makahuwa. Si gamit.
Gana pa man pino? Walang ta gamit ano no no?
Unga, mo ko na bag-o man guna.
Wala, way pahuway ang mga machine halos na adlaw ba. Bajok. Ay amo amo babae sa una, mahilig magsigluto, day. Way pahuway ay sige luto. Way mga on. Busy kay mi diri sa nagluto kay. Way mga on iyang niluto, mahimo ang kaon. Mga ni ka. Duwa ni kami ang mga amo sa labas. Gani kaluos Ginoo kay nawa sa spasing. Nakapahuway na ang mga Disney princess. Dagan-dagan, trabaho, magluto, sa na lang, na busy ang adlaw kay busy. Busy kami nga busy. Wala kang gigamit, no? Mabili makalabad sa ulo.
Palipag.
Ugma na po na gas ko an, stock room. Gutom na ako sa Kaya ko nagkaupan. Aray. Sa na ko glass. Yeah!
Kusgan man lagi.
Basta na kamera, kusgan kayo jay. Daugon gyud. Ngani ka original ang lamisa jay. Oh, with tiles, laylay color, gwapa kayo floor mat, amantil. Nga ang lamisa barag tudski, di ba? Ang ani magtipid among amo jay. <clears throat> Ngani kagubot ang kusina. <laughs> Ah, gubot kayo kay nang hinlo mi nang labay mis mga sagbot. Kay daghang puyan sa mga kukok.
Ang nasa ilalong bantay, mahugong lamisa.
Hugno na naman siya.
Mao na ni siya, guys. Wow na among lamisa nga barag tutski. Diba? Balik na namo. Kini ugma diha na pud among pangkuan, balik na pud namo nito kuan stock room ng lalom mga gamit. Diba? Wow na, puti nag color. Mao na pud ni among trabaho karon, guys. Nang labay na pud mig walay mga gamit kay puro na mga tais, mga ok-ok. Uban gilabay na dito sa gawas tong giunas kong kauban gayina. Ug ingon ani kadaghag basura diri sa kusina sa among amo kay dili man mi manglabay sa una kay iya man ang pangitaon ang mga sampol-sampol sa ipapalit ug ang mga resibo. Ano na, ug mga karton ug uban pa mga lang mga mananap na mineral na mga butang. Karon di naman siya makadumdum amo nang gitang labay. Oh, di ba? Ingon ani na pud kasagbot among mga naong, nindog na among mga buhok. Ang gahapon ang among butang labay, guys, diri akong kauban ng labay og mga expire na mga spices ug mga expire na mga pasta. Karon na pud ang mga sagbot na pud ang itang labay. Sunod amo na pong naong among ilabay. Marami na kailangan na kita mapuno ning basura. Diba? Diha ara ni tanan diri oh, diri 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 na tanan gipangkuha. Oh, diha ara tanan na ay plastar. Lalom. Kay sa una man ko di mi makapanglabay. Buot kay may di mi lagi di mi maplangkikan. Ah, naitulo ka buking ani oh, talong ni siya nga atsar. Labay ra kay wala kaon sa among amo. Ah, wala gini niya ni kaon abot nganong hilig ni siya mang ay hinatag ra man day ni. Labay na namo kay mag 3 years na niya. Expire na. Talong ni siya nga atsar. Na, ano, puro mga expire na mga masala. Diba sayang ra oh, na mga gamit. Ang labay na mga expire. Expire na pud mig mga naong. <laughs> Mga pasta, guys, mga haris, mga expire na ni sila oh. Ang labay na mga spices. Dugay-dugay naman pud ni.